For today's video, tara, gawa tayo ng samalamig gamit ang sago at saging lang. Ayan nga, inumpisahan ko ng hugasan muna yung sago diyan bago ko lulutuin. Gumamit ako ng strainer dyan para mahugasan ko ng ayos. Ayan nga, at pagkahugas ko na sago ay nilagay ko na rin sa kaserola at nilagyan ko ng tubig. Pagkatapos ko lagyan ng tubig ay sinalang ko na nga yan at papakuluan natin yan para lumambot na. At habang nakasala nga yung sago na ating papakuluan, ating lulutuin ay nagbalat na ako ng saging dito. Ayan. Ilang pirasong saging lang naman yung gagamitin natin. And then, makagawa na tayo ng samalamig. Isang lambing naman dyan, guys. Please like, share, and follow. Ayan nga, at pagkatapos ko mabalatan yung mga saging ay hiniwa-hiwa ko ng ganyan nga nahiwa para ating maluto na maya-maya. Pagkahiwa ko nga ng mga saging, ayan nga't binalikan ko na yung pinapakulo kong sago. Ayan nga at kumukulo na siya. Pakuluan lang natin yan dyan hanggang sa mawala na yung puti-puti ng sago. Ibig sabihin pag nawala-wala na yung puti ng sago ay luto na daw yan. Ayan. At mekos-mekos lang natin dyan. Pakuluan lang natin. At nilagyan ko rin pala ng asukal na pula dyan para magkaroon siya ng lasa. At ayan na nga at na, na luto na natin yung sago. Ayan nga at sinalin ko na muna sa kaldero. Yan, sinala ko nga pala yung pinagpak uh, kuluan ko dyan, pinaglutuan ko ng sago sa isang kaldero dahil gagamitin ko din yan sa pagluluto ko ng saging. Ayan nga at nasalin ko na at sinalang ko naman uli para maluto na natin yung saging. Ayan at nakikita nyo na kulay brown yung uh, tubig na dyan kasi may asukal na. Ayan na nga at dinagdan ko, dinagdagan ko na lang muna uli ng asukal para magkalasa na yung ilalagay natin diyang saging. Ayan nga at nilagay ko na yan dyan. Papakuluan lang natin yan ng ilang minuto diyan pa hanggang sa maluto ang saging. Ayan nga kumukulo na ang ating minatamis na saging dyan. Konting minuto na lang at maluluto na ang ating minatamis na saging bago natin gawing sangmalamig. Ayan na nga at naluto na yung ating minatamis na saging. Naglagay na ako isa-isa sa mga baso diyan na anim na piraso na uh, baso yung aking pinaglalagyan dyan. Nilagyan ko na rin ng sago. And then, habang naglalagay ako naman dyan ng sago at saging at si mister naman ay nag-crush na ng ice dyan.
Pagkatapos nga ni Mister D ang mag-crush ng yelo, ayan at naglagay na ako isa-isa sa mga baso. Excited pa ako maglagay ng crush na yelo dyan. Hindi ko tuloy nalagyan ng asukal yaan. Ayan at nilagyan ko na ng ang gatas. At ayan na, at nasa malamig na tayo. Yan lang for today's video. Thank you for watching. Bye!